Kay Nilo Gaudicos. Papunta di ako sa bangko, guys, maghulog ako ng pera. Matagal yung kinuha ko sa driver kasi nakatulog siya. Ayun, 15 minutes ako sa labas naghintay sa driver. Tagal ko sa labas, papunta kami sa bangko. Ayun guys, dito na kami sa labas. Kasi puntahan ko siya sa loob ng kwarto. <laughs> Sa loob ng kwarto, gikatok ko talaga yung <laughs> taga-maneho. Kasi ano, gabi na. Di pa siya gising. Sabi ni madam, 5, punta na kami sa bangko. Wala talaga, hindi ko siya na 5:15 na, wala pa siya. Eh, puntahan ko na lang sa kwarto niya. Kinatok ko doon. Ayun, lumabas na siya. Then, naghintay na ako sa labas. Dito na kami, nakalabas na kami. Pupunta na kami sa bangko. Ayun. Pero ano, malapit lang ang bangko dito. Nasa mga 15 minutes or 20 minutes. Aabot na kami doon kung hindi lang traffic kasi malapit lang ang bangko. Yun na guys, dito na kami. Punta sa bangko. Yun. Dandahan lang ang pagtakbo sa sakyanan. Yun na guys. Malapit-lapit na. Lapit na kami sa bangko. Hindi masyado ang traffic ngayon, pero doon sa malapit ng bangko, doon ang traffic, ang daming sasakyan. Dadaan pa kami dito sa farm, sa ditch. Dumadaan kami sa farm, sa ditch. Ayun, doon na kami.
Dito guys, matraffic na dito. Naghinto kami. Kasi matraffic. Taga ang traffic. May malapit na talaga. Malapit na talaga kami sa bangko. Yun, hinto na naman kasi ano, matraffic. Traffic talaga.
Hello, अस्सलाम वालेकुम। जी, अल्हम्दुलिल्लाह। क्या हाल चाल है भाई? वो क्या हुआ? पैसा आ गया?
Yun, malapit na.
पैसा आ गया, कभी बोला?
मैं भाई तुमको कल से बोला हूँ भाई।
कितना हजार थे?
2000।
2000 ना?
हाँ, 2000 भाई, मेरे को जरूरी है, इसके लिए मैं तुमको सुबह से तीन बार फोन किया, नहीं तो मैं अलग जा।
ठीक है, मुश्किल नहीं है। मैं अभी बाहर में मैदान में, मैं आके घर में आके तुम्हारे को कॉल कर देगा, ठीक है?
ठीक है।
Guys. Ito. Okay, dito na kami sa bangko guys. Oo. Dito na ako sa bangko. Pasok na ako doon. Yun, pumasok na ako. Dito na ako guys. Thank you for watching guys. Thank you for watching kasi di ba dito mag ano ng telepon. Thank you, thank you sa inyong papanood. Thank you, thank you for watching. Thank you.
Kay Nilo Gaudicos.